Kaninang umaga maulan-ulan, so sabi ko masarap mag-ulam ngayon ng ginisang balaw. Ang balaw nga pala ay alamang. Marami akong nakuhang kamatis sa ref, mga puro hinog na, so magandang ipanggisa sa balaw. Pero naisip ko mas masarap kung sasabahan ko pa ng iba or kamyas. Kaya naman pumunta muna ako sa likod bahay para mamitas ng iba. Pahirapan pa nga yung pagkuha ko kasi mangilan-ilan lang yung bunga. Not in season kasi ngayon ng iba. Kung dati ay abot kamay lang ang pagpitas kasi halos sumayad na sa lupa ang mga bunga. Pero ngayon kailangan ko pa ng panungkit. Pero kahit papaano meron din man akong napitas. Pinigyan ko nga pala yung iba kasi tinanggal ko yung excess na juice kasi sobrang asim naman lalo pat marami ding kamatis tsaka kukunti lang yung balaw. Napakadali lang naman ng pagluto nito. Sobrang basic kumbaga. Simpleng gisa-gisa lang. Pero syempre kailangan ko pa rin ipakita at alam nyo na, for the reels. Kasi nga eto, content creator na din daw, kuno. Kaya naman kung ano-ano na lang ang naiisip na i-content. Ang hirap din kaya mag-isip ng gagawing content. Sabi ko nga kung marunong lang akong sumayaw, isasayaw na lang ako. Kaso baka lalo akong mawalan ng viewers. Alam niyo minsan sabi ko sa sarili ko, gulatin ko nga yung mga viewers ko. Sasayaw ako. Kaso pati sarili ko hindi nagugulat eh. So ganito na lang ang mga ginagawa ko, kung ano-ano na lang.
Pero malay natin baka isang araw magugulat na rin lang kayo at sumasayaw na ako. Kailangan munang mag-ipon ng maraming lakas ng loob.
So ayun na nga, balik tayo dito sa linuluto ko at malapit nang maluto. Naisip ko masarap nga pala ito pag may sili. So bumalik uli ako sa likod bahay para kumuha ng ilang sili. Hindi naman ako mahilig sa maanghang pero masarap din yung may kakaibang aroma at syempre may pang-garnish na rin. So ayan na ang ginisang balaw. Masarap na pang-ulam at panimpla na rin.